Have you ever had that moment na parang kahit anong effort mo, parang kulang pa rin? You give, you show up, you care deeply, pero parang hindi sapat. Hindi mo naman hinahanap ang trophy or spotlight, pero sana man lang mapansin o kahit ma-appreciate man lang, di ba? But here's the thing. Sometimes, the most powerful way to show your worth is in silence. Hindi yung tahimik na galit, ha? Yung tahimik na may laman. Tahimik pero matatag. Hindi dahil wala kang masabi, pero dahil buo ka na kahit walang validation. In today's video, let's talk about how to show your true value without saying a word. Walang drama, walang sapilitan, just you, living with quiet strength. Perfect ito para sa mga nasa edad twenty-five pataas. Kasi at this point, hindi na natin trip ang toxic. Gusto na natin ng peace. At higit sa lahat, gusto nating matutong mahalin ang sarili habang minamahal ang iba. We're diving deep into timeless principles. Hindi mga theory na pang classroom lang, pero mga tools na pwede mong gamitin ngayon din. Hindi ito tungkol sa pagiging cold or pabibo. It's about honoring yourself habang hindi mo rin sinasakal ang iba. Ganyan ang tunay na connection. May space, may respeto, may dangal. So, let's begin. Alam mo, unang-unang kailangang linawin. Alam mo ba kung gaano ka kahalaga? Hindi yung halaga na sinusukat sa sweldo mo, sa like sa social media o kung gaano ka ka-needed ng ibang tao. Hindi rin to tungkol sa kung gaano ka kadalas pinapansin o kinakamusta. It's deeper than that. Ang tunay mong halaga, galing sa kung sino ka at kung paano ka nabubuhay araw-araw, lalo na kapag walang nanonood. Kung lagi mong hinahanap ang worth mo sa paningin ng iba, laging mababaw lang ang pagkakakilala mo sa sarili. But when you take a moment to ask yourself, ano bang pinaninindigan ko? Paano ba ako magmahal? Ano bang klase ng tao ako kahit walang nakakakita? Doon mo mararamdaman ang tunay mong halaga. Minsan kasi, hindi natin napapansin, we shrink ourselves to fit in. Nagiging masyado tayong accommodating, masyadong available, masyadong yes ng yes. Pero worth doesn't shout. It doesn't beg. Hindi siya umaasa sa standing ovation. It stands firm kahit walang palakpak. Kaya kung gusto mong ipakita ang halaga mo sa mga mahal mo sa buhay, simulan mo muna sa sarili.
Ask yourself, am I proud of how I show up even when no one's clapping? Kasi once alam mo na ang worth mo, hindi mo na kailangang ipaliwanag ito sa kahit kanino. Now, let's talk about how you carry yourself. Presentation isn't just about looks, it's about energy. Kahit naka-shorts ka lang at tsinelas, pero kung may dignity ka, ramdam yan ng mga tao sa paligid mo. Hindi mo kailangang mag-pretend para lang ma-please sila. Ang tunay na confident, hindi loud. Hindi rin need i-post lahat online para lang sabihin, okay ako. Ang tunay na okay, tahimik lang, pero buo. Ito ang klaseng confidence na hindi nagyayabang pero hindi rin nag-a-apologize sa sarili. Hindi mapagmataas pero hindi rin push over. Hindi nagpapaka-bitter pero hindi rin takot magsabi ng totoo kung kailangan. Ang taong may dignidad, hindi niya binabase ang kilos niya sa reactions ng iba. Galing yun sa loob. And guess what? People feel that. Kahit hindi mo sabihin. Your presence, your poise, those become reminders of your quiet value. May kilala ka bang taong parang hindi naman siya nagsasalita ng marami pero pag nandyan siya, parang buo yung presence niya? Hindi siya naghahanap ng attention pero ramdam mo siya. That's silent dignity. And that's what silently earns you respect. Not just love. Kapag may mga tao sa paligid mo na parang hindi ka napapansin or parang laging ikaw ang nagbibigay pero hindi ka nasusuklian, hindi mo kailangang sumigaw para mapansin. Hindi mo kailangang magsumbat. Hindi mo kailangang pilitin ang appreciation na ayaw ibigay. Ang kailangan mo lang, tumayo sa sarili mong paa at ipaalala sa sarili mong kahit wala silang sinabing maganda sa akin, hindi nababawasan ang halaga ko. At dito, papasok yung power ng nonverbal communication. Akala natin, words lang ang form ng love or respect. Pero minsan, isang simpleng kumusta ka na may malasakit o kahit simpleng tahimik na pag-upo sa tabi ng mahal mo habang pagod siya, grabe na ang impact nun. Yung pag-aalaga sa oras ng iba, yung pagbibigay ng space kapag alam mong kailangan nila, yung hindi ka agad nagsasabat kapag may problema sila. Lahat yan. Love yan. Hindi lang halata, pero damang-dama. Hindi mo kailangang ipaliwanag lahat.
Yung pagmamahal na may lalim, hindi magulo. Tahimik siya, tapat, hindi demanding, pero matatag, hindi sinusumbat, pero hindi rin nagpapakain sa kawalan. At kung gagamitin mo to sa mga relasyon mo, sa pamilya, sa partner, sa kaibigan, mas magiging buo ka bilang tao. Hindi dahil perfect ka, pero dahil may paninindigan ka. Now think about this. Kung may taong hindi marunong suklian ang pagmamahal mo kahit paulit-ulit mo nang ipinapakita, kailangan mo bang ulitin pa? O kailangan mo nang tumahimik at hayaang makita nila kung anong nawala sa kanila? Minsan, the strongest statement you can make is your absence. Hindi para mang guilt trip, pero para maalala nila, ah, oo nga no, iba yung presence niya. Your value speaks loudest when it's missing. At kung ready ka nang i-practice ito, simulan mo sa simpleng gestures. Huwag mong ipagpilitan ang sarili mo. Magpakita ka ng pagmamahal na hindi clingy, hindi dependent, pero grounded. Maalalahanin pero hindi martir. Tahimik pero totoo. Alalahanin mo to. Hindi mo kailangang habulin ang respeto. Hindi mo kailangang ipagsigawan ang halaga mo basta ikaw mismo alam mo. At kapag alam mo yon, everything else follows. You don't control how they see you, but you do control how you show up. At kung pinili mong magpakita na may dignidad, may respeto sa sarili at may malasakit pa rin sa iba kahit hindi ka purihin, nanalo ka na. Now, usap tayo ulit. May isa pang aspeto na kadalasan nakakalimutan ng maraming tao. Hindi lang tungkol sa kung paano ka magmahal o magpakita ng care, pero kung paano ka rin maging handang umalis kapag kailangan. Ito na yung part na medyo masakit pero sobrang mahalaga. Kasi aminin natin, sa relationships, whether romantic, family, o friendship, madalas tayong natutuksong manatili kahit hindi na healthy, kahit hindi na align sa kung sino tayo o kung anong pinaniniwalaan natin. Bakit? Kasi mahal natin sila. Kasi ayaw nating saktan sila. Kasi iniisip natin baka magbago pa sila, baka tayo yung may mali, baka kung magtiis pa tayo ng konti, aayos din ang lahat. Pero eto ang tanong. Habang hinihintay mong magbago sila, ikaw ba? Kamusta ka na?
Hindi ba parang unti-unti ka na ring nauubos? Alam mo, there's power in walking away. Not because you're bitter or selfish or nagsasawa, but because you finally realized na ang pagmamahal hindi dapat isang giyera na ikaw lang ang lumalaban. At ang halaga mo, hindi dapat nakadepende sa kung sinong pipili sa'yo. Maraming beses sa buhay, mapapaisip ka, kung mahal ko siya, bakit ako aalis? Pero minsan, dahil mahal mo rin ang sarili mo, kailangan mong umalis. Hindi para tapusin ang lahat, kundi para simulan ulit yung mas maayos, mas malusog at mas totoo. Walang sigawan, walang eksena, tahimik, panatag, buo. Ang taong handang umalis kapag kinakailangan, hindi yan duwag. Hindi rin yan cold-hearted. In fact, siya pa nga ang may mas matibay na puso. Kasi mas pinili niyang panindigan ang sarili niya kaysa patuloy na magpakaalipin sa isang sitwasyon na hindi na nakakabuti. Sa Stoic philosophy, laging pinapaalala, you only truly own what's within your control. Hindi mo hawak ang puso ng ibang tao. Hindi mo hawak ang isip nila. Pero ang sarili mo, yan, sa'yo yan. At ikaw lang ang may karapatang protektahan yan. Kaya minsan, ang pinaka malambing mong pwedeng gawin para sa sarili mo ay ang lumayo sa lugar na hindi ka pinapahalagahan. Walang announcement, walang drama. Tahimik kang aalis pero matatag. Kasi hindi mo kailangang ipa-explain pa. Alam mo na ang sagot at alam mo na ang halaga mo. Minsan silence is the strongest goodbye. Pero hindi dito natatapos ang aral kasi habang natututunan mong lumayo sa mga sitwasyong hindi na aligned sa iyo, dapat marunong ka ring tumayo sa hangganan. Boundary. Isa to sa pinaka-powerful na anyo ng pagmamahal. Hindi lang para sa sarili, kundi para sa iba. Think of it this way. Ang bahay may pader. Hindi para ikulong ka, kundi para protektahan ka. Ganun din sa buhay. Hindi mo kailangang sabihin na hindi na ako okay sa ganitong trato. Kahit di mo sabihin, basta nagbago ang kilos mo, ramdam yan. Hindi mo kailangang makipagsagutan para lang magtakda ng hangganan. Minsan, ang simpleng hindi mo pag-reply agad, ang hindi mo pag-sacrifice ng sarili mong kapakanan, ang pagtanggi mo sa mga bagay na hindi na aligned sa values mo, Yun na ang statement. May kakilala ka bang ganun? Tahimik lang pero hindi mo pwedeng abusuhin. Mabait pero hindi uto-uto. Maalalahanin pero hindi nagpapakamartir. Hindi siya loud, pero solid siya. At habang pinapanood mo siya, parang ang sarap irespeto, 'di ba? Yan ang power ng setting boundaries silently. Wala siyang speech, wala siyang eksena. Pero mararamdaman mo, hanggang dito lang ako. At kung hindi mo kayang irespeto yon, then I'll protect my peace. Importante to lalo na sa edad natin ngayon. Kasi habang tumatanda tayo, we crave depth. Hindi na tayo nabubuhay sa kakahanap ng approval. Gusto na natin ng genuine connection. At kung hindi sincere ang trato sa atin, mas madali na sa ating magsabi, kahit hindi pasigaw, na salamat. Pero hindi ito para sa akin. Sa dulo, ang pinakamatinding pagpapakita ng worth mo ay hindi sa pag-prove sa kanila kung gaano ka kahalaga, kundi sa pagpanindigan mo ng sarili mong space, values, at dignity, kahit hindi nila maintindihan. And when you do this consistently, ang mga tao sa paligid mo, mapapansin nila, not because you demanded it, but because you embodied it. Dahil pinili mong maging buo kahit walang nakakakita. Dahil pinili mong respetuhin ang sarili mo bago mo hinanap ang respeto ng iba. At habang ginagawa mo to, believe me, may mga tao talagang hindi makakaintindi. May mga lalayo. May mga tatahimik din. Pero guess what? Yung mga mananatili, yung mga lalapit ulit, at yung mga darating pa lang, they will see your value not because you shouted it, but because you lived it. Tahimik pero buo. Kaya tuloy lang. Panindigan mo kung sino ka. At ipakita mo sa mundo sa tahimik at matatag na paraan na hindi mo kailangang manghingi ng respeto dahil bitbit mo na yon araw-araw. May isa pang lesson dito na sobrang powerful. Hindi mo pwedeng i-judge ang tao base sa mga sinasabi lang nila. Ang aksyon, mas totoo kaysa salita. Kasi aminin mo, ang daming magaling magsalita, yung tipong parang sinulat sa Wattpad ang mga pangako. Mahal kita, ikaw lang. Lagi akong nandito. I'll change. Promise. Pero pagdating sa gawa, Boom! Parang bula. Bigla na lang hindi sumipot. Or worse, iba pala ang ginagawa sa likod ng mga matatamis na salita. Sa totoo lang, isa to sa mga pinakamahirap tanggapin na minsan kahit gaano ka ka-close, kahit gaano ka kahaba ang history nyo, may mga taong hindi consistent sa actions nila. Pero hindi mo na kailangang makipag-away. Hindi mo kailangang humingi ng paliwanag. Kasi kung stoic ka mag-isip, may isa kang guiding principle. Observe more, react less. Kapag nakikita mo na ang actions ay hindi aligned sa sinasabi nila, that's all the information you need. Hindi mo kailangang magtanong ng paulit-ulit. Hindi mo kailangang i-confront kung saan ka ba sa buhay nila. Dahil ang sagot, matagal nang ipinapakita sa kilos nila. Ang tanong na lang, handa ka na bang tanggapin yon? Kung iniwan ka sa ere, kung hindi sila nagpapakita sa mga panahong kailangan mo sila, kung paulit-ulit silang hindi sumusunod sa mga sinabi nila, yun na yon. Hindi mo kailangan ng closure. Closure na yung actions nila. Minsan nga, mas loud pa yon kaysa sa kahit anong salita. Alam mo kung anong mas tahimik pero solid na move? Yung imbes na maghabol ka ng paliwanag, tatahimik ka na lang. At lilihis. Hindi ka galit, hindi ka bitter. Pero pinili mong hindi na magpakalunod sa mga salita lang. Pinili mong sumandal sa totoo, sa gawa. Kasi kung gusto ka talaga nila, kung mahal ka talaga nila, hindi nila ipaparamdam sa'yo na tanong ka lang. Hindi mo kailangan manghula. Hindi mo kailangan manghingi ng effort. Darating at darating yon. Hindi dahil napilitan, kundi dahil gusto nila. Hindi mo kailangang humingi ng oras o resibo ng pagmamahal. Kasi mararamdaman mo yon sa maliliit na kilos, sa consistency, sa presence, sa respect. Ngayon, um, pag napunta ka sa punto na pinili mo ng maniwala sa actions, hindi lang sa words, nag-iiba ang pananaw mo o hindi ka na basta-basta napapaniwala. Hindi ka na rin basta-basta nasasaktan. Kasi matuto ka ng tumanggap ng realidad ng tahimik. Hindi ka reactive. Hindi ka clingy. Hindi ka defensive. Observant ka. At matibay ka. Ito rin ang ugat ng susunod na lesson, healthy skepticism. Hindi ito pagiging niga. Hindi rin ito pagiging manhid.
Ang pagiging mapanuri ay hindi kabawasan sa pagkatao mo. In fact, ito ang isa sa mga pinakamalaking proteksyon mo sa mundo ngayon, kung saan lahat may access sa words pero hindi lahat may kakayahang panindigan ng mga yon. Kapag marunong ka ng hindi agad magtiwala, hindi dahil paranoid ka, kundi dahil natuto ka, doon mo talaga masisimulan ang mature relationships. Yung hindi na kayo naglalaro ng pa-cute, pakipot, or pa-impress. Hindi mo na kailangang ibigay lahat agad-agad. Kasi nauunawaan mo na ang tunay na tiwala. Hindi minamadali, pinag-iigihan, pinapatunayan. Kaya the next time someone new comes into your life o kahit dati mo nang kasama pero parang gusto mong i-reassess ang dynamics nyo, observe muna. Watch how they treat you when you say no. Watch how they act when they don't get what they want. Watch kung consistent ba sila kahit hindi mo sila chinachat. Hindi mo kailangang magtanong ng "Mahal mo ba ako?" Or "Nag-aalala ka ba sa akin?" Kasi ang kilos nila, yan na ang sagot. Ganito ang mindset ng taong tahimik pero matatag. Hindi mabilis magtiwala pero hindi rin sarado. Alam lang niya ang halaga niya. Alam niya kung ano ang deserve niya. At higit sa lahat, alam niyang actions reveal truth better than any poetic speech ever could. And because you're learning to trust less in words and more in actions, mas nabibigyan mo rin ng tamang halaga ang sarili mong yes at no. Kaya dito na papasok ang isa pang napakalakas pero tahimik na move, ang pagtanggi ng may confidence. Let's be honest, mahirap tong gawin. Lalo na kung sanay kang laging mag-adjust, laging magbigay, laging umuo. Pero darating ang punto na matututo ka na talagang pumili. At sasabihin mong hindi. Hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil mas pinapahalagahan mo na ngayon ang sarili mong kapayapaan kaysa sa approval ng iba. At yan ang hindi natuturo sa school, ang lakas ng loob para tumanggi sa mga bagay na hindi aligned sa iyo. Pero guess what? Ang pagtanggi, hindi kabastusan. Hindi kababawan. It's actually one of the highest forms of self-respect. Imagine this. May humihiling sa'yo ng pabor na sobrang hassle, na alam mong hindi makakabuti sa schedule mo, sa mental health mo, o sa values mo. Dati, baka oo ka agad kasi baka magalit sila. Pero ngayon, tahimik mong sasabihin, "Pasensya na, hindi ko kaya ngayon."
Period. Walang explanation. Walang apology na parang kasalanan mong may sarili kang priorities. Tahimik pero matatag. Hindi defensive. Hindi dinadaan sa drama pero klaro, hindi ka na basta-basta matitinag. At dahil dito, mapipili mo rin kung sino lang ang karapat dapat manatili sa buhay mo. Kasi kung sila'y nagagalit sa simpleng hindi, baka hindi ka nila mahal sa kabuuan mo. Baka mahal lang nila yung oo mo. Pero ang taong tunay na may malasakit sa'yo, hindi mo kailangang palaging pagbigyan. Kahit tanggihan mo sila, naiintindihan nila kasi respeto yon. At kung may respeto, may tunay na connection. Kaya wag matakot tumanggi. Dahil bawat no mo na may conviction, isa yung tahimik na paraan ng pagsasabing, alam ko na ang halaga ko. Tahimik ka nga, pero hindi ka invisible. Tahimik ka, pero solid. At sa bawat kilos mo na naaayon sa prinsipyo mo, mas pinapatibay mo ang mensaheng hindi mo kailangang isigaw ang worth mo, basta ipakita mo ito sa araw-araw mong pamumuhay. Next, may isa pang mindset na kailangan-kailangan nating bitbitin, lalo na kapag pinili na nating maging matatag, mapanuri at mapili. Ito ang hindi kailanman habulin ang taong hindi ka binibigyang halaga. Siwang sakit, di ba? Kasi sa totoo lang, madalas tayong tinuruan na kung mahal mo, ipaglaban mo. At totoo naman yon. Kung may sense, ipaglaban. Pero paano kung ikaw na lang pala ang lumalaban? Paano kung ikaw na lang ang nagbibigay, umaabot, umaasa? Hindi na laban yon, kapatid. Isa na yang paghahabol sa walang direksyon. Hindi ito tungkol sa pride. Hindi rin ito pagwawalang bahala sa damdamin. Ito ay isang malalim na pag-unawa sa sarili mong halaga, na hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo sa buhay ng taong malinaw naman na hindi ka pinapahalagahan. Kahit gaano pa sila ka-espesyal sa'yo, isipin mo to, may taong hindi nagre-reply, hindi nagpaparamdam, pero pag ikaw ang nawala, saka lang sila biglang nagpapakita. Uulit-ulitin lang ang cycle. Hindi dahil mahal ka nila, kundi dahil alam nilang andyan ka lang. Kasi sanay silang ikaw yung habol ng habol. Pero darating ka sa point na hindi mo na siya ikakahiya yung pagbitaw.
Kasi hindi ka na galit, hindi ka na bitter. Ang totoo, hindi mo na siya sinusumbatan. Pinili mo lang talagang lumayo sa mga lugar na hindi ka pinipiling manatili. At yan ang isang tahimik pero makapangyarihang kilos na hindi naiintindihan ng marami. Ang hindi na paghabol. Kasi when you stop chasing, you start attracting. Hindi dahil pa-cool ka, kundi dahil alam mong kung totoo ang koneksyon nyo, hindi kailangang pilitin. Hindi kailangang magmakaawa. Hindi kailangang ilaban ng mag-isa. Hindi mo kailangang mag-post ng quotes na may double meaning. Hindi mo kailangang mag-status na okay lang ako kahit hindi. Hindi mo kailangang magpadrama. Ang kailangan mo lang gawin, bitawan mo ng matahimik ang hindi na para sa'yo. At sa oras na ginawa mo yon, magugulat ka, mas gumaan ka, mas naging malinaw ang isip mo. Kasi ang totoong kapayapaan hindi nanggagaling sa paghawak, kundi sa malinaw na pagpili kung sino lang ang karapat-dapat makapasok sa puso mo. May mga taong kailangan mong mahalin ng tahimik mula sa malayo habang pinipili mo ang sarili mo araw-araw. At yon ang mas mahirap, pero mas totoo. Hindi mo sila sinusumpa, hindi mo sila kinamumuhian, pero hindi mo na rin sila pinapahawak sa emosyon mong matagal nang nauubos. Kasi kung stoic ka mag-isip, alam mong ang emosyon ay hindi panghabambuhay. Nagbabago siya, lumilipas. At kung hindi mo siya mapanghahawakan ng may wisdom, pwedeng ikaw din mismo ang masaktan sa damdaming ikaw rin ang pinili mong panghawakan. Kaya ngayon, imbes na habulin mo ang taong hindi ka pinili, piliin mong pahalagahan ang sarili mo. Ipakita mo sa mga kilos mo, hindi para sa kanila, kundi para sa sarili mo, na alam mo ang worth mo. Sa paraan ng pananamit mo, sa posture mo, sa mga boundaries mo, sa kung paano ka humarap sa mundo. Hindi mo kailangang ipagsigawan. Hindi mo kailangang magpaliwanag. Tahimik ka lang, pero buo ka. Tahimik ka, pero malayo na ang narating mo. Kasi habang ang iba busy kakahabol, ikaw busy nag-heal, nag-grow at nagpapatatag ng sarili mong mundo. At sa mundong yon, ikaw ang boss. Ikaw ang standard. Hindi ka basta-basta pumapayag sa kung ano lang ang ibinibigay sa'yo kasi alam mong deserve mo rin ang tinatanggap mong pagmamahal. Totoo, present, at consistent. Kaya kung may nanonood ngayon na pakiramdam mo hindi ka nakikita, hindi ka pinapansin, parang palagi kang pangalawa, tanungin mo sarili mo, hanggang kailan?
Hanggang kailan mo ipaparamdam sa isang tao na sila ang priority kung ikaw mismo hindi nila maisingit sa priorities nila? Ang sagot? Hindi na. Ngayon ang araw na piliin mong ihinto ang habulan. Tumigil ka. Huminga. Tumingin sa salamin at sabihin, "Simula ngayon, hindi ko na hahabulin ang hindi naman kayang panindigan ang pagkakaroon sa akin." At yan ang huling aral, never chase, always value. Hindi lang sila, kundi ikaw. Value your time. Value your energy. Value your peace. Dahil sa dulo ng lahat ng to, hindi mo kailangan ng marami. Ang kailangan mo lang ay kaunti pero totoo. Kaya kung gusto mong ipakita ang halaga mo sa mga mahal mo sa buhay, hindi mo kailangang sumigaw, hindi mo kailangang ipilit. Ipakita mo lang sa pang-araw-araw mong kilos kung sino ka, kung anong pinaniniwalaan mo at kung anong klaseng pagtrato ang pinapahintulutan mo. Tahimik, oo, pero makapangyarihan. Kasi sa mundong puro ingay, ang katahimikan ng isang taong buo ang loob, yon ang hindi basta-basta nalilimutan. Kung nakarating ka hanggang dito, saludo ako sa'yo. Ibig sabihin, may parte sa'yo na gustong maging mas matatag, mas malinaw at mas buo. Kaya tuloy mo lang. At kung gusto mong makasama sa mas marami pang ganitong usapan, huwag kalimutang i-like ang video, mag-comment ng thoughts mo at mag-subscribe. Dahil tandaan mo, ang katahimikan mo ay hindi kahinaan. Ito ay tanda ng isang taong marunong na, isang taong malalim, isang taong alam na ang sarili niya at hindi na kailangang patunayan yon kahit kanino pa man. Stay grounded, stay strong, and always stay true.